So yun, dahil wala na nga na naman yung mga amo ko at magluluto na nga na naman ako ng sarili kong pagkain. Kung wala ka nga diskarte dito sa ibang bansa, di ka nga mabubuhay at hindi mo nga alam magluto, wala ka nga makakain sa sarili mo. Kaya wala nga akong makitang ibang pagkain dito sa ref namin kundi itlog lang. Kaya naglaga nga lang ako ng tatlong itlog at lalagyan ko nga ng kamatis at saka sibuyas. Nilagyan ko nga lang din ng mas sili at para may pangkagat labi ba. So ayun, tapos ko na nga hiwain yung mga sibuyas at saka kamatis. Hinalo-halo ko nga lang para lumabas nga yung katas ng kamatis. At nilagyan ko nga lang ng pampalasa, nilagyan ko nga lang ng asin, paminta at betchin. So ayun, hinalo-halo ko nga ulit at tinakman ko nga, grabe, sobrang sarap nga guys. At nagluto nga din pala ako ng scroll lam at nagluto nga din pala ako ng kalahating basong bigas. So ayun at hinalo-halo ko nga lang at mamaya bakbakan na.
So yun na nga guys, kakain na nga tayo. Ang sarap guys ng pagkain ko. Nagluto ko ng sarili kong kanin. Siyempre, hindi mawala yung kanin. Tsaka dalawang, ano ba itong tawag dito? Ano, ang beef scroll. Eh, ewan ko, basta yun na yun. <laughs> Basta makakain, bahala na dyan kung anong pangalan niya. Tapos, ito ang kakaiba. Naglaga ako ng itlog. Tapos, nilagyan ko ng kamatis at sibuyas. Hindi ko na alam kung anong pangalan na sa Pinas to. Kalimutan ko na yung pangalan ng sa Pinas to. Yung ano guys, pinaghalo ko yung kamatis, tapos yung itlog. Comment nyo naman dyan kung anong pangalan na ito. Huwag nyo na lang akong i-bash, comment nyo na lang. Sige na, kain na tayo. Kain na ako guys. Mainit-init pa kasi yung kanin. Siyempre, hindi mawala ang sausawan. Shatta. Chili oil. Siyempre, hindi mawala yung tubig. Wala tayong soft drinks ngayon. Tubig muna tayo. Taghirap tayo ngayon. First bite. Para sa inyo. Woo! Ang sarap. Muntik pa masunog to. Kasi niluto ko mabuti para yung sa loob maluto mabuti. Ito yung mga nilalagay sa shawarma, ganun. Sarap. Matagal na to guys. Alam niyo kung nung ano pa to, nung Ramadan. Tira namin sa Ramadan. Sarap. Alam niyo kung ilan yung nilutong itlog? Tatlong itlog. Kasi guys, pinagbabawalan akong kumain ng amo ng itlog. Huwag daw ako masyado kumain ng itlog kasi nga, maano nga yun, di ba? Malansa. Malansa ba? Oo. Kasi, ano, ito ba na ako lagi ng tagyawat, gano'n. Ito. Di ba? Kain lang daw ako. One times a month, gano'n. Huwag daw araw-araw, gano'n. Grabe, ang sarap, guys. Yung mga amo ko kasi, guys, umalis. Pumunta sa nanay ng amo kong babae. Kaya nakapagluto ko ng itlog. Kasi walang magbabawal sa akin na kumain ako ng itlog.
Di ba? Eh, kahit naman hindi ako kumain ng itlog, eh, araw-araw naman manok yung ulam namin, di ba? Wala din. Pumunta yung mga amo ko sa nanay ng amo kong babae kasi papaalam daw sila. Kasi nga guys, malapit na yung bakasyon namin. So yun, magbabakasyon nga kami. Guys, malaki yung plato ko pero ano lang ako, konti lang yung kanin ko. O konti lang yung guys, yung niluto kong kanin. Ang sarap talaga nito guys, yung naisipan kong ulam ko talaga. Maanghang guys kasi nilagyan ko ng sili. Yun lang guys. Thanks for watching. Bye-bye!